And good afternoon guys. So ito yung tubo namin, sugarcane. So yun ang mga tapasero. Then mas maganda dito guys, yung babuyan. Ito yung bahay ko guys. Dito. So ito yung unang bahay ko. Nandito sa, sa babuyan area. Yan. Hmm. Ganda yung view. So dito ng kalabaw. So punta tayo sa kabila, may ano guys. Yung baboy, yung nag-isang baboy, yung lechon nun. Yeah, lapitan natin. Puntahan natin. Diyan ka lang anak. Yan. Dito. Yun. Ang bahay ko. Yan. Dik. Ito. Lapitan natin ang baboy. Tik, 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 tik. Paliguin ko ngayon. Uh, dik, dik, dik. Sa ano ka? Patay ka na, buhi ba? Kailan buhi ka ha? Huwag kang magpatay-patay. Babalik, balik. Balik na ako. Yeah. Ito yung buhay probinsya. Yan. Sa mga farmer lang ang nakarelate. Sa mga taga-probinsya lang ang nakarelate nito. So, tapas. Yan. Ang ganda ng view. Siyempre naman malapit lang sa bahay namin. Dito tayo sa kabila.